Dalawang high-value individual ang natimbog ng 1st Benguet Provincial Mobile Force Company sa magkahiwalay na operasyon sa Sitio Dalipay, Barangay Takadang sa Kibungan, Benguet noong Biyernes, August 30. Ang mga suspek ay isang 18 anyos na residente ng Barangay Takadang, Kibungan, Benguet at isang 20 anyos na residente ng Barangay Bulaan, Sudipen, La Union. Ang mga ito naaktuhang naglalagay ng pataba sa kanilang mga taniman. Nakumpiska mula sa kanilang tinatanimang plantasyon ang 1,463 na tanim na marijuana at 1,720 na marijuana seedlings na may kabuang halaga na 361,400 pesos. Dinala ang mga sospek sa Kibungan MPS para sa dokumentasyon at kasalukuyang nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Matatandaan na isa ang bayan ng Kibungan sa mga binabantayan ng Benguet PPO sa patuloy na pagdami ng mga taniman ng marijuana.
Based on the assessment or yung plano ng ating mahal provincial director is meron siyang scheme, no? Meron tayong naibahagi o nai-advise na sa ating mga operatiba or mga chief of police natin concerned o na they are going to implement or gawin para sakaling makahuli po tayo, no, ng mga cultivators natin, ma'am.
Sa kabila ng pagkakadiskubre ng mga plantasyon sa probinsya, nananatili ang paninindigan ng PROCAR na tapusin ang iligal na droga sa rehiyon. Samantala sa probinsya naman ng Ilocos Sur, sinalakay ng mga kinatawan ng PDEA at PNP Region 1 ang limang plantasyon ng marijuana sa Barangay Likuan sa bayan ng Sugpon. Dito higit 11,000 piraso ng tanim at punla ng marijuana ang kanilang sinira. Nagkakahalaga ito ng higit 2 milyong piso. Wala namang nahuling cultivator sa lugar. Vanessa Bugtong, RNG News.